Let's go ulit! Daang Kalikasan!
Alright, Daang Kalikasan, Santa Cruz, Zambales. Let's G! Siya nga pala, no? Pag umakyat kayo dito sa Daang Kalikasan, ito yung paulit-ulit kong sinasabi, sarado sa mga taram. Kaya ang entry point, pag gusto mong pumasok dito, is Santa Cruz, Zambales. Yan. Pwede ka sa bayan ng Santa Cruz. Kung galing ka naman ng Pangasinan, pwede ka sa bayan ng Infanta. Pwede kang pumasok doon. Pwede kang mag-exit sa mga tarang Pangasinan. Ano, madaming pine tree. Pero hindi ka pwedeng mag-entry sa mga tarang Pangasinan. Kaya pinaka the best na paraan para makapasok dito, makadaan dito sa Santa Cruz, Zambales. Yan. Kasi pina-, ang Daang Kalikasan naman, pinaghatian ng Santa Cruz, Zambales at mga tarang Pangasinan. May mga magandang view naman dito. May mga magandang view naman dito sa part ng Zambales. O, katulad nito, mga green fields. Diba? Na. Meron pang isang entry point pero kailangan mong ah, kailangan mo ng lakas ng loob. Pwede kang dadaan sa Aguilar, Pangasinan via Daang Katutubo. Oh, may agila oh. Pangalawa na yan. Pangalawa na yan na nakita ko, agila. Alright. Ang ganda lang ng paligid dito kasi kulay green. Kulay green. Yun oh.
Daming pine tree dito. Ayan, daming pine tree. So yung mga kasama natin nahuli. Eh, nakakapanibago ang pumasok dito via Santa Cruz, Zambales dito sa Daang Kalikasan. Grabe, ang daming malalaking truck. May minahan pala dito. May nag-open na minahan. Grabe, makakasabay mo ang lalaking truck. As in, mga dump truck. Ang dami nila dito. Kahit mainit ang panahon, medyo malamig. Malamig ang hangin kahit papaano. Pero hindi siya gaanong kalamigan. Ayun. So, ayun, putol ang kalsada. Ayan, o. Putol ang kalsada. Kasi yung kalsada natin dito, hindi pa tapos. Kaya dito tayo banda sa detour. Dito tayo sa detour. Ayan. So, ito yung tulay na hindi matapos-tapos. Hindi matapos-tapos na tulay. Ayan. So, detour tayo. Detour. Ah, uh, mababaw naman. Mababaw. Ayan, o. Ito paano eh, kayang-kaya ng scooter. Mababaw siya. Ayan, o. Oo. So, kailangan nating mag-detour dito. Ayan. <laughs> Alright. Tapos ito, sementado na ulit. Ayan. Hintayin lang natin yung mga kasama natin. Okay, G, ulit. Sa taas tayo. Alright.
So ayan. Hindi na namin itutuloy na pumunta sa Mangatarem, ano. Kasi nga wala nang oras. Balikan, balikan tayo. Pabalik na tayo. Nalampasan naman natin yung isang tulay na hindi matapos-tapos. Then, picture lang tayo dito sa high speed ng Daang Kalikasan na sakop ng Santa Cruz, Zambales. <laughs> Wala eh. Kulang tayo ng oras. Gagabihin na kasi kami. Pero di bale, balikan ulit natin ito. Sa ilang beli-, sa ilang beses naman na natin napuntahan. Pero yun lang, may mga pagbabago talaga. Ongoing ang construction. Tapos sa bandang baba, grabe. May nag-open na mining, minahan. Maalikabok. Tapos, ang dami kang makakasabay na malalaking truck. So, tatambay tayo dito sa High Peak. Ang Daang Kalikasan na sakop ng Santa Cruz. Yan. Di na pala tayo tumuloy sa, sa mga taram. Pero pwede, pwede nyong diretsuhin. Kung may oras lang, pwedeng pwede. Yan, against the light tayo. Against the light. Against the light. Ano? Yehey! Yan. Alright. Pero sa totoo lang, mas maganda ang view ng Mangatarem. Oo, doon sa bandang Mangatarem, Pangasinan. Mas maganda ang view doon. Mas maganda yung nakikita. Kita mo talaga yung mga kabundukan, yan, yung mga iba't ibang bayan ng Pangasinan, makikita mo doon. Ah, dito tayo sa mga tumambay.
Alright. Saan banda? Sa itaas, akala ko dito. <laughs> Eh, ayan o. <laughs> Ayan. Okay, time check, alas kwatro. Let's G. Yee! Alright! So, ang ganda ng simoy ng hangin dito. <laughs> Ayan. Maganda ang simoy ng hangin. Medyo nakakasilaw lang yung araw. Yee! Right. Medyo malamig ang simoy ng hangin. Ayan. Naka, naka-jacket na tayo ah. Pero ramdam natin. Ito yung mga barracks. Ito. Ito ba? Ito ba yan? Yee! Alright. Ayan o. Against the light. Ayan. <laughs>